Uh, another vlog na naman tayo. Ayan, motor natin. Nakaparada sa cottage. Si Y T X na red. Eh, ikot-ikot lang tayo dito. Ah, may rurubingan pala tayo dun sa may bandang dulo. May nagpi-fishing. Ito yung ilong natin, Makati. Ah, ang karagatan. Ang ganda ng dagat dito. Ah, lantap na lantap na. Ikutan natin yung nagpi-fishing dun sa bandang dulo. Pakita ko sa inyo. Si Kuya Aji, kahapon ang nahuli ay ano, uh, against the light ah. Yun, dito maganda oh. Ang nahuli kahapon ay tawag doon, octopus, gutos kung tawagin sa amin. Yan nga pala, bagong gupit tayo. Yahoo! Pogi tayo. Shout out. Yan. Uh, matyaga ito mamiwas kasi hindi na uwi ito. Umuwi ito pag Sabado lang. Sabado, Linggo na uwi sa kanyang pamilya sa Infanta. Nanghihinayang sa pang-araw-araw na pamasahe. Oh, naghagis na po ng malayo. Ayan oh. Nakita niyo yan. Ayan, nagpi-fishing. Against the light, ano. Medyo madilim. Ay, huli na kuya.
Wala pa rin. Wala pa nasibad.
Yeah, di. Wala pa rin nga si Bad. Grarad yan.
Five.
Ngayon, dito tayo sa may boundary. Ito lang yung boundary ng ano eh, Nature Valley. Sa may pinagulingan na yan. Sa may pinagulingan. Di pala ako nakapagdalang pain, bibigyan kita. Yung mabigat-bigat ano.
Mabigat-bigat sa ano, para malayo ayun.
Oo, yung abot hanggang Polillo. <laughs>
Ano ka nasisira, ulo?
Papatay ng huli ko, no.
Dadalang kita, yung medyo malaki-laki ano.
Mag-ano ko eh.
Gaan nga yan. Tingnan ko.
Malayo ang ano, bato.
Ganda ng dagat oh. Balik na tayo doon sa ano, sa information. Siya lang tayo doon. Ganda dito oh. Hmm? Chill lang tayo. <laughs> Pero to, gubat talaga to. Ah, mahoganihan. Ito yung solar light na ano, nakakabit. Ayan, tuloy tayo paglalakad. Ah, yun yung entrance. Yun. Dito naman tayo pupunta sa may mga cottage. Ayan, oh, kitang-kita yung mga cottage natin. Oh. Medyo dumidilim na kasi at ang oras natin ay five forty-five na ng hapon. Uh, pakulimlim na nga.
Ayan, ah, hindi na natin nahabaan yung video. Kumbaga makapag-upload tayo, makapag-update tayo ng buhay natin dito sa resort. Ayan. Kanina naka full uniform kami kaso pawisan-pawisan na. Kaya ngayon hapon na naman, wala na kaming guest na nagpalit na ako ng polo shirt ng type B. Ano, baka pansin nyo, ah, security, hindi kami naka-uniform. Yan. Pag sa bundok, yung mga ganitong blue ginagamit namin. Ayan, oh. Shout out. Uh, bali may naka-duty nga pala tayo isa dun sa may lifeguard. Naka-duty pa. Ano yung buhay-buhay namin dito pag ganitong hapon na. Pag walang guest. Pero pag sobrang daming guest na ako, busy-busy naman kami. Hindi kami magkanda o gaga dito. Kaya, so paano, hanggang dito na lang yung ating vlog ano, at hindi na natin to hahabaan. Pag may mga activity na lang tayong ginagawa, tsaka tayo mag-vlog ng mahaba, yung kasama natin yung mga kasamahan natin gwardiya dyan sa kabundukan ano. Tsaka na lang ulit tayo mag-vlog. So salamat nga pala sa mga nagpapa-shoutout dyan na hindi ko pa magawang ano, mag-shoutout ng medyo mahaba. Gagawa tayo ng ganyan pag medyo medyo marami na yung nagpapa-shoutout. O, sige, hanggang dito na lang at bye-bye. Kita-kita ulit tayo. Salamat sa mga nanonood. Kung ikaw ay nakarating dito sa huli ng video ko, ah, huwag kang magkamaling pumindot ng subscribe dyan. Ano, makikisuyo na lang po at maraming maraming salamat sa lahat ng mga viewers na nandyan lagi nakasuporta sa akin. Salamat! Bye-bye!